Hi guys, me Kuya Joel with Zach. Hi Zach.
Yeah.
Dito kami ngayon sa Pola. Ayan. Kung saan ito ay Thursday o Huwebes Santo at kasama ang mga choir. Mamaya po mga ganap alas 5, mag-start na yung mass siguro. Then sa ngayon is nasa 2:30 pa lang. So andito na kami for preparation. No, ganyan kami maghanda para talagang fulfilled kay God, no? Talagang for the Lord talaga to, no? Kasi kung tutuusin, this is the best way, yung isang paraan lang na makakaambag kami sa pag-ibig na binigay sa atin ng Diyos. See you mamaya. God bless. Ayan na po. Sa ngayon, nagpe-prepare yung mga soprano. Yan mga soprano namin. Dito sa dulo, yung mga alto. At si Tobet, yan. Siya yung nagtuturo sa amin ngayon. Ayan, palingulingon si Tobet kasi wala pa yung mga boys. Asa na kaya sila? Yung gagawin ngayon, let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Our Lady of the Abandon, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hi guys, ayan, kasalukuyang nagpa-practice sila at sa oras na ito medyo kailangan mag-voicing kasi mukhang di bumubuga ang kanilang mga boses. Diba, Sak? Sabi mo, migo. Diba? Ang galing ni Sakarasa. Ayan na nga, tuloy ang kanilang pag-ensayo at sinisimulan nga namin ito sa voicing, no? Para mabuga-buga na ang mga boses na yan na iaalay mamaya. Oh, Sak! In a few moments later. Siyempre, nag-break muna tayo kasi kailangan ko muna i-drawing si Mama Ola. Souvenir. Yan. Mukhang magpa-final practice na kami ngayon.
Sa aking mananahan, mananahan din ako sa Kanya. Siya'y namunga ng masagana. Siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan.
Lahat.
Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan.
Oh, melody.
Hinango sa dilim at kababaan.
Practice pa rin yan.
Ay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihingi sa yaring pag-aalay.